Hydz BrasiLpina.
Welcome to Japan at Tokyo. <laughs> Welcome to Japan.
Será que aqui é Tokyo?
Ah, Tokyo.
Ah, acho que agora que é Tokyo, né? Atrás era Santana.
Welcome to Tokyo, Japan. Dito tayo sa may park. Dito sa may Tokyo. Iihi na ako. Pumunta tayo sa CR. Public CR. Nandito po tayo sa may Tokyo, guys. CR po tayo. Ayan. Public CR po dito. Public CR. Ayan. Ito po yung public CR dito, guys. Ayan. Tayo sa may public CR, guys. Tignan natin kung ano to dito. Ayan. Ayan. May bilog dito, guys. Ano kaya ito? Ayan. Ah, ano tayo, ano yung tubig to, guys. Nag-ano ng tubig to. Ayan. Ayan. Dito tayo sa may Tokyo. Anong lugar to? Punta tayo ng public park para mag-CR. Ayan. Ayan, naghintay yung ano natin doon. Ay, mag-o-Uber Eats tayo din. Mag-grab tayo ng food delivery dito sa may Tokyo. Ayan. Ayan, guys. Ayan ang ano natin. Yung plaka namin itim, guys. Pag nag-o-Uber Eats kayo dito, mag-grab ako. Iba yung plaka ng sasakyan. Ano, itim. Ayan, guys. Dito tayo sa may Tokyo, nag-food delivery tayo, guys. Oh. Tignan nyo! Ayan. Dito sa may Tokyo, guys. Dumating tayo dito. Kasi maraming opportunities dito sa may Tokyo. Ayan, guys. Ayan, magde-deliver tayo ng MOS Burger. Ay, ay, ayan. Ayan.
Nandito tayo sa may Tokyo. Ayan. Sa may plaza. Ay, hindi to plaza, pero may ano sila, may toilet, public toilet sila dito. Ito talaga in Japan. Ayan. May public toilet.
Se é o talaga Japão, não sei não, mas.
Ayan. Ayan guys, oh. Public toilet guys, maganda. Ayan, maganda dito guys, oh. Tokyo to guys. Sa may Tokyo. Ayan. Ayan guys. Tokyo po ito guys. Nandito tayo sa may Tokyo guys. Ayan. Magde-deliver tayo ng mga foods nila. Ayan ha. Ang hirap hanapin ng bahay dito kasi nasa mga matataas na ano, building. Ayan, pasikot-sikot na ano. Ayan. Ayan, anong station tayo? Uy, station guys. Nandito tayo sa may station. Ayan, oh. Ayan, oh, may mayaman pa. Ayan. Ayan, good evening, good evening. Ayan. Tokyo po dito guys, Tokyo. Nandito tayo sa walang masyadong sasakyan. Ayan. Ayan guys, nandito kami sa may Japan. Ay, sa may Tokyo. Tignan nyo ang daan.
Vamos ver.
<laughs> Ayun.
Mas no vídeo o pessoal não sabe o que tá descendo, sabe?
Ayan, pababa yan guys ha. Pababa yan ha. Ayan naman, mas ano naman ah.
Espacante pababayan, pababayan, pababayan. Rapaz, acabar o freio aqui.
Tokyo to guys, sa Tokyo.
Acabar o freio aqui já era, meu irmão.
Hinahanap namin yung bahay.
Amigo esse.
Ayan, ayan. Ah, masikip ka. Yung sa Tokyo kasi masikip yung mga ano, yung mga daan eh.
Masakit aqui pro sul.
Yung iba walang ano, walang sasakyan. Magbibisikleta lang sila. Yung iba nandito sa Tokyo nun kasi mas mahal, mahal kasi dito eh. Kung may sasakyan.
Ali é ser mais, bicho.
Ayan oh. Ayan oh.
Não dá ali, é ser mais.
Aqui.
Lá.
Não, pode criar.
Mas agora aqui vai pra onde?
Ayan. Você vem aqui, você assim. Melhor aqui.
Deus te ouça.
Oh.
Mas tem que virar pra esquerda aí agora. 40. Será que é lá?
Ah, olha lá.
Tomara, que aqui tá ruim.
Aqui não. Ayan. Ang sikip ng mga daan dito, guys.
Grabe. Ayan, oh.
Pra frente e contramão, e aí? Hidari.
Ah, kutsi Hidari. Ayan, grabe. Ang sisikip ng mga, ano, mga daan. Sikip ng daan ng mga sa Tokyo, guys. Magbibisikleta lang yung iba. Kaya may sasakyan din. Ay, ay, ay. Yan, nahanap ko naman yung ano, bahay.
Acho que tem que virar aí pra esquerda, hein?
Ay, sakin, ah.
Isso aí tem que virar pra esquerda, eu acho.
Ayan. Ito na po. Andito na, dumating na. Ito yung Tokyo, guys, oh. Anong oras na? Lalakad pa rin. Ayan. Ayan. Saki ito yung kotse.
É, mas agora nós vamos num restaurante, acho que pegar alguma coisa aí.
Diba? Yan ang Tokyo dito, guys. Ang dami mga restaurant na mga ganito.
Aking ako'y iniwan mo.
Ayan, guys. Ayan. Ayan na si Bossing. Kuha na ng ano, deliver niyo ang foods. Tokyo.
Terashi, né?
Tokyo Tower. Hindi po yan Tokyo Tower, ha?
Não, não é Tokyo Tower, não. Não tem nada a ver com Tokyo Isso aí eu nunca tinha visto, não.
Hotel lang yan siya, hotel. Hotel. Ayan. Ganda na to. Nandito po tayo sa may Tokyo. Hindi po yan Tokyo Tower. Ano lang yan siya, yung hotel lang nila dito. Yan. Diyos ko, nawawala kami dito sa ano, deliver na to. Ang hirap pag dito sa Tokyo, magde-deliver. Ang liliit ng mga ano, daan. Pero malalaki yung mga ano, mga ano ba yun? Tignan niyo ang Tokyo. Ayan, ang daming tao. Ayan. Anong oras na? Ayan pa. Hindi natutulog rin. Ayan. 10, time check. Ayan. 10:38 na, okay? Ayan, guys. Maano pa yung ano, magbayad ikaw dito. Ayan. Você vai pagar aqui, né, mama?
Paga nada. E sumiu. Só rolê de grátis.
Ayan, nandito po tayo sa may Shibuya.
Shibuya.
Shibuya. Tokyo Shibuya, yan. Bulgari. Bulgari. Ayan, may Bulgari pa dito. Ito yung lugar.
Giorgio Armani, olha lá. Giorgio Armani.
Ay, Giorgio. Dito po ay Yung mga lugar ng mayayaman. Ayan, lugar ng mayayaman to guys sa Tokyo ng Shibuya. Ayan, Prada, oh, may Prada pa doon. Ayan, Prada.
Festa, não sei do que ali, ó. Só tem pobre aqui.
Mag alas 11 na ng gabi, marami pang tao. Ayan, nandito po tayo sa may Tokyo Shibuya.
Olha ali na barraca.
Ayun, tignan nyo guys. Ayan, may ayan. Ang saya-saya talaga pag nandito sa Tokyo. Walang tulugan to. Walang tulugan ng mga tao. Ayan. Walang tulugan ng mga tao dito guys. Ayan. Tokyo, Tokyo. Ayan, road trip tayo. Wala nang ano eh. Wala na.
Tá, trip é por sua conta. Macaco Donald's.
Oh, McDonald's pa.
Ó, tem a Yayoi, ó. Tem a Yayoi aqui, amor.
Ha?
Yayoi tem ali.
Yayoi? Na dentro né?
É. Eu não vi nenhum Subway. Eu queria comer um Subway. Um Dr. Corrinho que serve, servia.
Ayan, guys, papasyal ko kayo sa may Tokyo. Ang laki ng mga buildings. Uy. Aoy, aoy. Oops. Orange na. Ayan guys, oh, ang laki ng building oh. Ayan. Ayan, mga, ano yan? Google. Google building ng Google ng Japan. Ayan na, ayan na. Google yan oh. Ayan. Ayan, hindi ko makita. Ayan. Nakita niyo, nababasa niyo ba yan? Ayan. Yan po ang building. Google.
Jogou uma bomba aí.
<laughs> Ayan. Ang laki guys, no? Ayan, ang laki ng ano. Tsaka yung ano, TV. Nilagay ko yung TV ko doon, no? Ayan. Oh, Mercedes-Benz pa. Ayan. Wow. Ayan, ganda, oh. Iba talaga sa ano. Shibuya tayo, Shibuya. Sa may Tokyo tayo. Ayan. Ayan ang bahay namin. Ayan.
Alas 11 na ng gabi ha. Uy! Ano yun? May nanalo ng lotto. Nagsigawan na. Ayan. Ayan, may taas. Let's go, let's go. Grabe ang shiibuya. Ang dami. Ah! Sugoi. Ippai ito mo.
Ninguém dá nada pra gente aqui.
Ang daming tao. Grabe. Ano kaya nangyari doon? Ang daming tao. Hindi ko man lang naano kasi hindi kami dumaan doon. Oy. Walang tulugan dito sa may Tokyo, guys, no? Grabe. Daming tao.
Ó, diesel. Eu não vi a Tokyo Tower.
Pasok na si ano, si bossing natin, magde-deliver na yun. Ayan. Ayan. Lalaki ng mga ano, building dito sa ano, sa may Tokyo, guys. Salamat, guys. Bye-bye.